Ano to? God. Parang may nag-iingay-ingay, guys. Ang inaano ko din itong mga puno na to, oh. Oh, Diyos ko, Lord. Oh my God. Tingnan nyo, guys. Oh my God. Ayan. Nandun yung bahay, oh. Ayan, so good evening sa lahat. Good evening, everyone. So andito pala ako ngayon, guys, sa isang inabandonang bahay, guys. Ayan, so ayan siya, guys, oh. Ito siya, guys. Ayan. So may nakapagsabi lang sa akin, guys, no. Ayan. Bigla lang ito iniwan ng bahay na to, guys. Ayan. So, dito nga tayo. CR siguro yan, oh. Ayan. Ang grabing hangin. So, nag-iisa pala tayo ngayon, guys, no? Ayan. May nakita ko doon mata, oh. O, doon banda, guys, oh. Baka hayop lang yun. Maraming puno dito, guys. Yan siya, santol. Doon may kaimito. Tapos may, ayun, ang coconut tree yan. Ayan, so dito nga tayo, guys. Ayan, guys, oh. So may mga ano po siya, guys, oh, may mga libro. Ayan. Power plant theory and design. Ayan, oh. May mga libro. Uy. Grabe, guys, oh. Dito din, oh, malaking puno. Hindi ko lang alam kung anong puno na yan, oh. Ito, oh. Kaimito. Basta may mga saging din siya, guys. May yung puno ng niyog. May santol.
Ito higaan to guys, katre. Ayan. So, wala akong alam na kwento dito guys. Ayan. No, dami mata talaga guys. Ayun oh. Hayop. Hayop ata yun. Hindi ko alam kung anong hayop. So ito oh. Ito katre. Higaan nila. Ayan siya guys, no? Oh my God. Ito ilalim na higaan oh. Dito din oh. Wire pala. Yung sako. So, di nila alam guys, no? Kung bakit iniwan tong bahay na to guys. Pero malayo to siya sa mga ano, kabahayan. Nag-iisa to dito eh. Ayan. May mga damit pa nga dyan oh. My God. Dito nga tayo guys. Dito. Ano kaya to dito? Grabe ang ganito oh. Star apple. Ayan oh. Masukal dyan guys oh. So dito nga tayo guys. My God, ang daming puno. May bakod pala. Ayun oh. Wala. Pero mas maganda guys, no? Walang, ito lang gagamitin ko na ilaw, no? Ito. Teka lang, ang kati. Yan. Oh my God. Takot pa naman ako minsan sa puno, guys. Hindi ko lang alam. Ba't nararamdaman ko minsan takot ako sa puno. Oh my God. Wait guys ah. Oh my God. Dito, oh, wala pang bunga.
Ang hangin. Ang hangin guys. God. Sayang naman tong lugar na to, no. Maganda kung tutuusin guys eh. Tahimik dito eh. Kaso bigla lang nila iniwan daw yung bahay na yan. Ay, may bunga nga talaga oh. Ayan oh, mga bunga. Ayan oh. Ayan, may pagka-violet na nga eh. Sayang no. Ayun ang mga puno na sala. Kasagingan. Ito kasagingan dito guys oh. Ayan oh, kasagingan oh. Ayan. My God. Ang sabi kasi sa akin guys, bigla lang na ito iniwan dito. Ayan. Hindi daw nagsabi kung bakit nilisan nila ang bahay na to. Kung tutuusin, ang ganda dito guys eh. Ganda. Gustong gusto ko ganito mga ano. May naririnig akong aso doon. Pero malayo. Malayo nito kabayan guys. Ano yan dyan? Ano to dito? Saan ba dadaan to? Parang kubo-kubo no? Ayun oh. Wala lang pala. Ano lang yan? Tambayan siguro nila ba? Ito mangga guys. Mangga at saka star apple. Nagtabi talaga. Ang ganda dito sana no. Pero buyag lang ba? Sayang no. Ano kaya kadahilanan? Ayun guys no. May siguro may hindi maganda dito guys. Bakit nila iniwan to dito? Ganito gusto kong mga lugar eh. Tahimik lang kung tutuusin no.
Ayan guys. Oh my God, ang hangin ay. Oh my God. Oh. Tingnan guys. Grabe yung hangin. Oh my God. So dito nga tayo guys. Dito banda. Bakit kaya no? Oh my God. Ay hala. Hala. Grabe ang hangin. Yun. Tapos may aswang pala ba no? Ito malaki din puno na to. Oh. Ito. Malaking puno na yan eh. My God guys, ang creepy guys. Oh, sa totoo lang. Ilawan nga natin ha. Ayan ah. Ayan ah. Ang creepy na. Mga kasagingan. Ay, yung bunga ng guyabano oh. Yun, ang creepy. Sayang lang talaga to dito. Iniwan nila. Look. Ayan. Yun na naman yung hangin oh. Ang layo nito sa mga kabahayan guys. Pumasok pa ako ng isang subdivision, tapos palabas pa siya sa subdivision guys. Sa dulo. Sa dulo ng subdivision, may parang exit guys ba. Doon ka lalabas. Tapos lakad ka pa ng kaunti. Ayan, malayo-layo pa to. Bali nasa likod, pinakalikod niya siya guys. Nakakatakot nga dito. Ayan oh, wala talagang kapitbahay dito. Ayan, ang ganda ng ano oh. Ito na tayo. Look. Parang may nasunog. Ito guys, oh, ang laki ng ano oh. Ano to? God.
Parang may nag-iingay-ingay guys. Ang inaano ko din itong mga puno na to, oh. Ay, Diyos ko Lord. Oh my God. Tingnan nyo guys. Oh my God. Yan. Nandun yung bahay, oh. Nandun yung bahay. Oh my God. Ang creepy. Biglang hangin. So, balik tayo dito sa ano guys. At tingnan natin itong puno na to guys. Ang sobrang laki ng puno. Kita? Ano ko yung daanan ko. Yung tsinelas pa nga dito sa puno, oh. Wait lang guys ha. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Ay! Duhat! Duhat siya guys. Duhat pala. Ang daming bulaklak. Oh, ito oh. Bulaklak niya oh. May bulaklak siya oh. Ah, okay. Duhat. Tapos yung bahay guys. Kailangan kay yung daanan natin. Ayan siya guys, oh, sinira na. Ayan, so may aso sa ano guys. May aso sa likod ng ano subdivision. Oh my God. Ayan, so i-shout out ko pala si Dark Hunters guys. Dark Hunter. Ayan, shout out Loads. Ayan, Milo, thank you so much Milo. My very good friend Milo, thank you so much for your support. Ayan, so shout out sa lahat ng aking videos guys. Ayan, so naikot natin siya guys, no? Naikot na natin yung bahay. Ito siya guys, oh.
Yan. Ang ganda sana ng pagkaano, pati yung bubong niya, oh. Tibay pa sana, oh. Bigla lang na itong inano, eh. Di na nila alam, eh. Sayang, no? Ang ganda pa ng pwesto niya dito, guys, kung tutuusin. Sa likod to siya ng isang subdivision. Hindi ko na pangalanan, guys. Ayan, oh. Tapos may mga halaman ka dyan sa tapat ng bahay mo. Ay, gustong gusto ko ganito, tumira ng ganito, guys, kung tutuusin. Pero may something to dito. May something to, guys. Kaya na iniwan. Bakit sayang na sayang. Ayan, so hindi natin pahabain tong video na to, guys. Ayan, thank you so much sa lahat na nanood ng aking videos. Ayan, so shout out sa lahat, guys. Shout out, shout out. Thank you so much, Milo. Dark Hunter, thank you. TeamDonzkiegoshtv, Idol Donzkie, GhostHunter 133, Boy Balud. Ayan.